Hi guys, mga unta. Ah, na, 'di ba inantay ko yung anak ko kanina kasi hindi pa siya dumating para sabay na kaming kumain. Eh kumain na pala siya doon. So ako na lang ang kakain. Ito na yung ulam na niluto ko, yung upo. Upo, upo or zucchini yata, zucchini. Mm. Yan. Yung nilagyan ko ng sardinas. Tsaka may tuyo tayo. Tuyo. Tsaka nagsaing ako ng kanin na mais. Yung mais ba? Kasi pinag-usapan namin sa mga anak ko na dapat mm, di na kami kakain ng bigas na rice, yung humay. Kasi ano, baka tataas yung mga sugar namin. Kaya pinag-usapan namin na magmais. Kaya bumili ako kanina ng mais. Dati yung kinakain namin yung red rice. Pero yung red rice naman ay ano, ah, di nila gusto. Laging may tira, may leftover, laging may bahaw. So, bumili ako kanina ng mais. Ito yun, no? Uh, sa mais naman, ang gusto ko yung tutong, yung dukot. Masarap kasi yung dukot. Mm. Mm. So, parisa na to aning ato ang upo. Mm. So, mga unta. Tapos yung anak ko, may dala siyang pansit. Ayun. Pansit. Ayoko niyan. Kung gusto niyan. Gusto ko ay itong utan. Yung ano, yung upo. Pray muna tayo. Ayan. Kain na. Kaunta guys. Mm. Kami. Kami ang dukot. Lami ang kanon na mais with dukot. Mm.
Kaya ako magsawsaw ng suka kasi ano, may hyper ako. Mataas yung hyper ko kaya, kaya ayaw ko mag ano ng suka. Ganyan bitaw guys, nakapalit ko og lutsa ba. Mot unsa na ngalan sa Bis- Bisaya na, kuryoso. Tanaw guys, ako kayo. Hmm? Hmm? Hmm. Ganahan kog lutsa, gulayon. Gulayon yung mabulang lang, eh, law yun. Di ko ganahan tinunuan. Di ko ganahan ang gata. Gusto ko ng ano, lawoy. Hmm. Hmm. Kaunta. Lami ang mais nga ang gulay lami pare sa mais. Mm. Dukot dukot. Utong. Ang kilo ng bigas is fifty-eight. Yung red rice, sixty-two. Bumili din ako ng red rice. Mm, dalawang kilo. Bumili din ako ng white rice, tatlong kilo. Tapos, i-mix ko sila. Bumili ako ng mais, limang kilo. Pero tag fifty po ang kilo lagi. fifty per kilo. Kasi ano siya, mm, well mill, mm, well mill siya, well mill. Kanang maayos siya pagkagaling ba. Tapos yung numero niya, number sixteen. Yung fourteen, tag fifty din, number fourteen. Pero yung isa, yung number ten, tag thirty-eight. Pero dagko kayo eh. Malaki ang butil ng mais na yun. Kaya ang binili ko yung number sixteen. Kaya pino siya. Mm. Pino. Dili siya hait kaunon.
Maganda to kasi less sugar. Hmm! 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 Hmm. Akong iro ang sulod. Get out! Get out! Si, pag gawsa na siya, si, oh. Si. Hmm. Yung mga taga Maynila, hindi sila nakatikim ng kuan, yung mais. Kaya wala yata sa Maynila ang mais. Sa Cebu, parang meron. Cebu, Diyos Mindanao. Parang ito na rin ang kinakain ng mga mayaman, yung mais. Kasi less sugar siya. Tsaka maganda siya kasi pampakunaw ba. Lami kaayo ang bulad kay dili kaayo para kuan siya, malangsi. Tamban na gagmay ba? Dili siya bulinaw. Ito lang.